Sir, may ilang lugar kasi at uh, mga kababayan natin na kahapon pa text and text at nagpapadala ng messages po sa amin na may mga ilang lugar, kagaya po sa Catbalogan, Samar, dito po sa uh, sa Visayas, lalo na po sa Davao, ha? Ay hindi naman daw, wala naman daw pong uh, price ceiling, price ceiling, sir. Ang sabi, sa Metro Manila lang yon. Eh pagkaalam ko, sir, nationwide ho itong instruction ng Pangulo, E O. Pwede po pakicheck ho ito, sir, kasi ang dami ho nagre-reklamo, sir. Eh, mukhang wala raw, hindi raw. Ang price ceiling lang daw sa Metro Manila lamang, Usec. Paano po ito?
Uh, yes, sir. Ang, ang enforcement po ng Executive Order number thirty-nine ay sa buong kapuluan, sa buong bansa po.
Mm-hmm.
Kaya po, uh, gusto po naming malaman, ma, mamaya makausap yung staff nyo para makuha yung mga exact location ng mga ito at uh, patitignan natin, paimbestigahan natin sa ating mga local chief executives at saka sa mga local price coordinating council na, na nasa iba't ibang bayan po.
Sir, siguro ang pinakamaganda, the best way, sir, is tawagan na lang po yung mga mayors po natin. I believe dito lang po sa Metro Manila itong E O thirty-nine, pero sa kahit sa Palawan po eh, Puerto Princesa, wala pong ganun eh, tiga sa mga market ko. So siguro, sir, ma- ma-inform lang ho natin yung mga L G Us natin, babaan ho siguro ng memo to tell them na baka pwedeng silipin yung mga palengke po nila dahil meron na po tayong E O thirty-nine. Eh, ah, mas maganda siguro kung sabihin po ni uh, Secretary Abalos na uh, galaw-galaw, baka baka ma-stroke yung mga mayor natin dyan, ay uh, kailangan no, siguro pumasyal sila sa palengke bilang exercise, uh, Usec Iringan.
Opo, um, actually, uh, nung inilabas ang Executive Order number thirty-nine, agad na nagpalabas din ng Memorandum Circular ang aming kagawaran, no? Na, nagpalabas ng Memorandum Circular si Secretary Benhur Abalos na address to all governors and city municipal mayors na tumulong sa pagpapatupad ng Executive Order number thirty-nine.
Mm-hmm. Opo.
No?
Mm-hmm.
Lalong-lalo na inatasan ng ating mga L G Us na i-reactivate yung kanilang uh, local price coordinating uh, council.
Mm-hmm.
At uh, regular nga po na bisitahin, no, ang uh, ng mga market, lalo na ng mga market supervisors, yung uh, mga rice retailers nang sa ganun ay uh, maipatupad itong uh, Executive Order number thirty-nine.
Mm-hmm.
Ay yung po na mga nabanggit po ninyong mga local government unit ay patitignan po natin at tatawagan po natin yung kanilang mga local local chief executives.
Okay. Opo, meron po kasi Catbalogan Samar, nag uh, tiga Catbalogan Samar daw ho siya. Baka pwedeng tawagan ho yan. Meron din ho sa Davao City. Pakicheck din ho yan, sir. Meron din sa Puerto Princesa City. Sari-sari po eh. Parang sa Metro Manila. Kahit sa Bulacan ho, yung isang staff namin dito, tiga uh, Bulacan ho siya. Hindi rin daw, wala, parang wala rin daw epekto, sir. Mukhang sa Metro Manila <laughs> lang talagang ini-enforce itong E O thirty-nine. Sa bagay, Ah, ang, ang may function ito, partner, si ah, D T I talaga. Ito tra- trabaho.
Mhm.
Aalalayan lang ng D I L G. Tama po ba, Usec Iringan?
Tama po, uh, ang aming kagawaran at ang lahat ng mga lokal na pamahalaan ay umaalalay at sumusuporta at tumutulong sa D T I at saka sa D A sa pag-enforce ng Executive Order number thirty-nine.
Yun. Oo.
Pero huwag po kayo mag-alala at uh, mga na, itong mga nabanggitin nyo, mag- maganda sana po kung makausap ko later ang inyong staff na makuha namin yung buong listahan kung saan may report na hindi tum- na ipapatupad itong uh, nilalayo ng Executive Order number thirty-nine.
Hmm. Mm-hmm. Opo. Sige po, sige po.
Mhm.
Ah.
Actually, dito rin po sa Metro Manila, pati sa Quezon City, ah, may nakita po ako na panood na nung pinuntahan po yung mga rice ah, retailers ay ah, wala na raw po silang tindang forty-one or even forty-five pesos ah, na bigas.
Oo. Mm-hmm. Ubos na.
Wala rin po. Pati po dito, may na-monitor po ba kayong ganon?
Naubos na. Mm-hmm.
Uh, wala naman po kaming na-monitor kasi tuloy-tuloy naman ang pag-ikot ng ating mga uh, national government agencies, pati na rin ang ating mga local government units. But uh, again, it would be good, sir, kung malaman namin itong mga exact location na ito nang sa ganun ay makausap ng ating mga lokal na pamahalaan, yung mga rice retailers.
Mm. Mm.
So wala pa po kayong violators na namomonitor?
Sa ngayon po, wala pong na- na-receive yung aming tanggapan na nagva-violate nito.
Mm-hmm.
But uh, hindi naman po lahat ng uh, lahat ng sulok ay na, naaabot natin.
Okay.
Kaya po maganda na may mga report ang ating mga mamamayan nang sa ganun mapagtuunan po natin ng pansin ito.
Tama. Correct. Alright. Pero siguro panghuli na lamang, Usec, eh, just a reminder na lahat po siguro babaan po ng memo o ng uh, direktiba ng uh, D I L G ang lahat ng mayor to heads up na sabihan po, lalo na po sa mga lalawigan, kasi kung mababa na, di wala akong problema. Pero kung hindi pa nila na-expect uh, na nasisilip yung uh, mga palengke nila, siguro it's high time na silipin po nila yung kanilang mga palengke, Usec. Yun lang naman po yung aming mensahe.
Yes po, Congressman, um, nakatulad po nabanggit ko kanina, as of, as early as September one, nagpalabas na po tayo ng memorandum circular.
Opo. Ayun.
At hindi lang po yung mga lokal na pamahalaan, kundi pati na rin yung mga miyembro ng uh, Philippine National Police.
Aha, aha. Alright.
So ito po ay tututukan po natin.